Nitong buwan ng Nobyembre, inikot ng ating team ang iba't ibang lugar sa Metro Manila, kung saan maraming street dwellers ang ating napamahagian ng maiinit na rice at lomi meals. Agad ding pinuntahan ng ating team ang mga naapektuhan ng sunog sa Pasay at sa Isla Puting Bato sa may port area sa Manila. Nagdiwang na ikatatlumput isang anibersaryo ang ating Day by Day Bataan noong November ten. Ikatatlumput tatlong anibersaryo naman ang pinagdiwang ng ating Day by Day Metro South Muntinlupa noong November seventeen. Papuri sa kataas-taasang Diyos at maligayang Pasko sa ating lahat!